Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Kung alam ko lang na ganito magiging buhay ko sa piling mo, sana pinili ko na lang ang maging dalagang ina. Malaking pagkakamali ang nagpakasal ako sa'yo! Ikaw ang nagsilbing impyerno ko dito sa lupa!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang Nagsilbing Impierno ko rito sa Lupa. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Darwin, eto pang ulam anak ko. Kain pa. Pinagtira ko na ng ulam ang papa mo.
Silbi kayo ng silbi sa akin. Pero kayo po, hindi naman kayo kumakain. Ma, si Tita Arlene pa rin bang pinoproblema niyo?
Anak, kapatid ko ang Tita Arlene mo. Hindi mo maiaalis na isipin ko siya palagi.
Pero sabi nga po ni Papa, halos wala tayong maitutulong sa problema ng kapatid niyo. Eh kasi nga problema mag-asawa yun. At mahirap pang himasukan.
Alam ko naman yun eh. Pero siyempre, nag-aalala ako para sa kapatid ko.
Ay, nako. Sa kakaisip niyo ng ganyan, eh baka naman kayo magkasakit. Huwag niyo masyadong problemahin si Tita. Total, ginusto naman niya yun. Siya ang kusang bumalik sa poder ni Tito Jess.
Kasi nga, natatakot siya madamay tayo. Nagbanta kasi ang asawa niya.
Natakot naman siya.
Darwin, anak, may ipakikiusap sana ako sa'yo kung pwede.
Ano po yun?
Pwede bang puntahan mo naman ang Tita Arlene mo? Silipin mo lang. Tingnan mo lang kung ayos lang ang kalagayan niya. Anak, hindi kasi ako mapalagay eh. Gusto ko lang makatsak na ligtas naman siya. Ha, anak? Pwede ba?
Kung di lang ako naawa kay Mama eh, hindi ako pupunta dito sa bahay ni Tita Arlene. Ay, ewan ko ba? Iba ang pakiramdam ko pag napupunta sa lugar na to. Sana si Tita Arlene lang ang narito. Sana wala si Tito Jess.
Aba! Darwin! Andito ka pala. Halika, halika. Tuloy ka, tuloy.
Kuwan po, Tito. Napadaan lang po.
Kaya nga, halika sa loob. Halika, tumuloy ka. Matagal-tagal na rin tayo hindi nagkikita. Ah, tama-tama ang dating mo. <laughs> Tumatagay ako eh. Halika, halika. Pasok ka. Tama-tama, wala akong kajamming.
Kasi Tito, hindi naman po ako umiinom eh.
Ano? Ha, binata ka na. Pero hindi ka pa rin marunong uminom. Bakit? Pinagbabawalan ka ba ni Kuya Dindo? O ni Ate Marisa?
Alam mo, pamangkin, dapat meron ang maliit na bisyo. Masama din yung masyado mabait. Kasi alam mo ba, kapag sobrang bait ng isang tao, ang tingin ng iba sa kanya mukha siyang tulonggis. Halika, halika, pasok ka. Halika, <clears throat> maupo ka dyan, maupo ka, ha? Sandali, kukuha kita ng baso.
Tito. Tito.
Ito.
Tito.
Oh, iinom tayong dalawa, ha?
Eh, Tito.
Ano?
Kasi po...
Wala nang... Kasi, halika. Ito, tatagayan na kita, ha?
Ay,
Oh.
Jess? Sino bang kinakausap mo? Darwin? Ano ginagawa mo rito? Bakit narito ka?
Ay, Tita Arlene, pinapakamusta po kayo ni Mama.
Oh, maayos naman ang lagay ng tita mo, Darwin. Eh, hindi ba, Arlene? Ha?
Ha?
Ayos ka naman, di ba?
Oo nga, Darwin. Ayos lang ako. Sabihin mo kay Ate Marisa, okay lang ang kalagayan ko. Sige, babalik na ako sa kwarto namin.
Ay, hindi okay si Tita Arlene. May mga pasa siya sa mukha at braso. Kitang-kitang mga palatandaan. Binubugbog siya ng asawa niya.
Darwin? Bakit ganyan ang ayos mo? Lasing ka!
Ay, si Tito Jess kasi, Mama eh. Pinainom niya ako.
Ay, naku, Diyos ko! Darwin! Darwin!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Makikita sa akin ng Jess na yan. Hindi niya dapat pinainom si Darwin. Walang bisyo ang anak ko. Tapos, pinainom niya ng alak. Akala ko tuloy mamamatay na kanina yung anak ko. Makikita niya sa akin. Ah, ayun. Bahagya pa nakaangat ang pinto ng bahay nila. Susugurin kong hayop na lalaking yan. Tatalakan ko siya ng katakot-takot ng mura. Hayop na ito.
Hayop ka, babae ka! Papatay kita!
Oh, Diyos ko!
Ulit ko, Jess! Iwan mo ko mo! Iwan mo!
Talagang papatayin kita! Hayop ka! Sinadya mong magpakita sa pamangkin mo para maisumbong ako sa kapatid mo?
Baka walang yan.
Ginagalit mo talaga ako! Papatayin na lang kita!
Kapatid ko, sinasakal ni Jess? Hindi. Papatay niya si Arlene. Ah, ayun. May kutsilyo sa center table. Hindi ako papayag na patayin niya ang kapatid ko. Kukunin ko ang kutsilyong yun. Ah! Ah! Bitiwan mo ang kapatid ko! Hayop ka! Ah!
Ano ba naman yung mama mo, Darwin? Kanina pa lumabas sa school, di ba?
Opo, Papa.
Eh, saan na kaya nagpunta yun? Bakit hindi pa umuwi?
Nagalit po kasi si Mama eh.
Nagalit kanino?
Ay, kay Tito Jess po.
Oh,
Kasi po, lasing po ako ni Tito Jess eh. Bumagsak nga po ako kanina at nagsuka. Nang magising po ako, wala na si Mama dito.
ano ko? Malamang sinugod ng mama mo ang Tito Jess mo.
Arlene, hindi ko sinasadyang masaksak ang asawa mo.
Huwag kang mag-alala, Ate Marisa. Narito na sa ospital si Jess. Ano man ang mangyari sa kanya, wala kang pananagutan.
Hindi pwedeng wala akong panagutan. Ako nakasaksak sa kanya.
Hindi ikaw, ate. Ako ang sumaksak sa asawa ko.
Arlene,
Oo, ate. Pag nag-imbestiga ang mga pulis, sasabihin kong ako. Oo, ate. Pag nag-imbestiga ang mga pulis, sasabihin kong ako ang sumaksak kay Jess. Dahil napuno na ako sa ginagawa niyang pambubugbog sa akin.
pero
Huwag ka nang tumutol. Ako sira ng buhay ko. Makulong man ako, wala nang masisira sa akin. Ikaw, ate, teacher ka. Hindi ka pwedeng masabit sa anumang kaso. Masisira ang pangalan mo. Isa pa nagawa mo yun dahil sa akin.
ang kapatid ko.
Ate.
Ang kapatid ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mrs., mabutit kayo ng kusang sumuko. Pwedeng bumaba ang hatol sa inyo sa ginawa ninyo.
Wala ho akong pinagsisisihan sa ginawa ko sa asawa ko. Masama siyang tao.
Eh dapat ho, nakipaghiwalay na lang kayo sa kanya kaysa ganyan na pinagtangkaan niyo siyang patayin. Kapag natuluyan ho siya, tiyak kulong din ho kayo. At kung sakali namang makasurvive siya, depende pa rin ho sa inyong asawa kung itutuloy niyang pagsasampa ng demanda laban sa inyo.
Nakahanda ho ako makulong, Sargento. Mas mabuti nang mabilanggo kaysa patuloy na makisama sa hayop na asawa ko.
Marisa, ibig mong sabihin ikaw ang...
Oo. Oo, Dindo. Ako nakasaksak kay Jess. Inabutan ko siyang sinasakal si Arlene. At nakita ko, hindi na makahinga ang kapatid ko. Nagdilim ang paningin ko. At nagawa ko yun.
Kumusta ang lagay ni Jess?
Nasa ospital. 50-50.
Nasaan ang kapatid mo?
Nasa police headquarters sa bayan. Sumuko siya. Inako niya ang kasalanan ko.
Hindi ko inakalang aabot sa ganito ang lahat. Nagsimula sa sobrang obsesyon ni Jess sa kapatid mo. Na ngayon, nauwi sa ganitong karahasan.
Kung hindi man inako ni Arlene ang kasalanan, maluwag pa rin sa loob ko na magpakulong. Ganon pala pagkapatid. Pati pala buhay mo, nakahanda mong ibigay para sa kanya.
Jess, mabuti naman nagkamalay ka na. Halos 3 araw kang walang malay. May magandang balita. May kasama ko. Inaabangan niya na magkamalay ka.
Sino?
Papa.
Ha? Christian? Anak ko!
Papaano napunta sa ospital ang nawawalang si Christian? Ano ang hiwaga ng kanyang biglang pagkawala? Mga nagsiganap, Susan Robles, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Dante Castro, Lawrence Shares, at si Vilma Borromeo sa papel na Arlene. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Ikaw ang nagsilbing impyerno ko rito sa lupa. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.